Alright, good afternoon. It's uh, Brian again of uh, Kid and Dad Motovlog. So, nandito tayo ngayon sa Motor Trade Kawasaki dito lang sa Quezon Avenue. Yan, sa tapat lang to ng uh, Fisher Mall. Ayan, so napakadali po niyang uh, puntahan at uh, hanapin po. Ayan. So, what's special for today is uh, really, really special kasi uh, we're gonna be featuring and we are gonna be uh, seeing in uh, actual yung uh, bagong-bago at fresh na fresh at hot na hot na Z X six R fortieth Anniversary Edition. Yan. So, uh, hindi pa po natin siya pinapakita ngayon sa camera para medyo surprise ng konti. Ayan, as you can see, uh, napakarami po ng uh, mga model units ngayon na nandito. We have Z, Z H two, uh, H two uh, Eliminator, we have uh, Ninja one thousand, uh, the uh, Z X six R twenty-four uh, model. Uh, yan na po yung bago na rin. And marami pang iba. Ayan, mga Ninja six fifty yata to, if I'm not mistaken. And uh, yan, marami pang iba. Uh, pero as what I mentioned, hindi po yun yung ipinunta natin dito dahil ipinunta po natin dito talaga is yung uh, Z X six R fortieth Anniversary Edition. So without further ado, tara silipan natin. Silipin na natin. <laughs> Ayan, so eto po siya.
And uh, share ko lang po na uh, nung nakita ko po siya sa ano no sa mga photo sa internet yan. Uh, sobrang nagandahan na ako sa kanya. Uh, talagang na-in love kaagad ako doon sa looks niya, sa design niya. It's a retro, yan. Uh, since it's a fortieth uh, anniversary edition, uh, ibinalik po nila yung uh, lumang uh, livery. Yan, I'm not sure if uh, from what year, pero yan, retro po siya. Binalik lang po yung uh, kanyang colorway, yung livery, uh, para dito sa fortieth anniversary. Yan. So, ayun, mabalik. Uh, na-inlove ako sa kanya nung nakita ko siya sa internet, no, sa picture pa lang. And nung nakita ko siya sa personal, sa live, parang times ten. <laughs> Nahulog yung puso ko para sa kanya. Yan. So, napakaganda niya, uh, napakaswabe. And of course, uh, it's very special kasi fortieth anniversary and this is this one is very limited lang. So, iilan lang po yung papalarin po na makakuha po at mag, magmay-ari nitong model na ito. Ayan. So, uh, tingnan natin yung kanyang mga ano, no, kung may mga nabago ba or is it just the same, just uh, the color ang uh, nabago. And so from the front, ito na po yung bagong itsura. Uh, it's already the twenty twenty-four model, yung medyo recessed na po yung kanyang headlight. Ayan, uh, parang kahawig na siya ng Z X ten R. If itatabi mo siya sa Z X ten R. And uh, yung kanyang fork, isa sa mga uh, special sa kanya kasi hindi ito yung kulay ng fork na meron dun sa ordinary uh, edition. So what you can see here is still the same Showa uh, separate fork function, big piston fork, pero ang kulay po niya ay gold uh, as compared dun sa ating normal edition which is kulay itim. Ayan. So doon pa lang uh, makikita nyo na na oh, it's the fortieth anniversary model, no? Uh, aside that, yung kanyang uh, rim color, ayan, uh, kulay green din po siya as compared dun sa normal na itim lang. Ayan. So dalawa na yung pinagkaiba nila, no? And uh, pagpunta po natin dito sa kanyang gas tank, ayan, uh, syempre makikita, makikita agad natin yung badge na it's the fortieth year uh, Ninja Edition. Ayan, so napaka-special niyang sticker na yan. And syempre, if ikaw yung magmamay-ari niyan, you want to keep that sticker forever. So, kailangan intact siya. And, oh, intact siya kasi hindi mo siya matatanggal dahil under the top coat or oh, under the top coat yung uh, fortieth anniversary uh, badge niya, no?
And yung iba pang napansin natin na uh, different dito sa fortieth Anniversary Edition is yung kanyang kulay ng kanyang uh, frame. Uh, kung makikita natin, no, silver yung uh, kulay ng kanyang frame. Ayan, as compared dun sa mga normal uh, edition or normal version na kulay itim lang. Ayan. Uh, pati po yung kanyang subframe ay silver din. Ayan. At pati yung kanyang uh, swing arm. So silver, everything is silver. Frame, subframe, at yung kanyang uh, swing arm. Um, yung kanyang exhaust, stock exhaust, uh, I think it's just the same as the uh, normal version. Ayan, parang parehong, parehong pareho naman sila. Uh, tail light, yung kanyang plate holder, I think that's just basically the same. Uh, yung kanyang foot peg, uh, yung kanyang heel guard, it's the same as the uh, normal version. So, technically, siguro yun lang yung mga naiba, no? Uh, number one, yung kanyang uh, kulay ng fork. Uh, number two, yung kulay ng rims. Uh, number three, yung kulay ng frame or ng chassis. Number four, yung kulay ng subframe. At number five, yung kulay ng kanyang uh, swing arm. Ayan. Um, same suspension din yung likuran. Uh, Showa na I'm not very particular with the model. Pero yan, yan yung dun din sa normal version, yung Showa na may piggyback na rin. Uh, and I think that's about it. Yan. Yun, yun, yung, yun lang siguro yung mga nabago sa kanya. Pero ayun nga, since it's a fortieth anniversary edition, so, uh, napaka-special po nitong motor na to. And of course, mag-uunahan po ang mga uh, Kawasaki and uh, Ninja fanatic na makakuha nitong uh, unit na to. Actually, itong unit na to, as you can see, naka-sold na siya, no? Yan, sold, do not sit. So, naka-reserve na to and uh, for delivery na lang ito. Uh, kung titingnan niyo, naka-crate pa siya. Yan. Uh, special request daw yan nung uh, may-ari nito na nagpa-reserve para i-vlog din yata niya so that it will look like very special talaga. Yan. Naka-crate pa talaga siya. Ayan. Ayun lang. So, yan, doon sa mga ano, doon sa mga nag-i-interest uh, na magkaroon nitong Piece of history na to ng, uh, ng Ninja family, the fortieth uh, Ninja edition. Meron, meron din niyang, of course, ilalabas na four R R at uh, ten R. Ayan. So, punta na kayo sa mga suki nating uh, dealer dyan dito. Of course, sa may uh, Motor Trade Kawasaki dito lang sa Quezon Avenue. Ayan. So, uh, salamat sa Motor Trade Kawasaki for letting us uh, video this, yan, for our for our content. So it's uh, Brian again of uh, Kid and Dad Motovlog. Yan, si Kid yung nag-video sa atin ngayon. Thank you so much din kay uh, Kid. So we're gonna be uh, wrapping this up. Thank you so much and uh, see you in the next video. Peace!